Tayo na't gumala sa malawak na karagatan. Bitbitin na ang spear gun at ibang kagamitan. Sisirin ang kailaliman, tuklasin at hangaan. Bahura na makulay at mga isdang kumikinang.
Dito na kami mga lods. Ah, ayan o. Ay, angkla na. At naka-prepare na din ako. Alas diyes kuwarenta y uno. Ayan o. Ayan. At baba na maya maya. Medyo clear ang tubig dito pero malakas ang current. Ayan o. Ah. Right, sana ay may biyaya at mabigyan ng pangbinta at saka pangulam na rin mamaya. Makaulam kami ng masarap.
Huwag mong sirain.
Alright. Welcome back sa panibagong episode at ito na ulit ang panibago natin pagsisid. Napakalayo ng dinayo namin. Halos dalawang oras ang biyahe, kaya ito na tayo. Halos tanghali na nang makarating sa spot, kaya baba pa tayo ng isa bago kumain. Sa mga bago pa sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa mga ilalapag ko pa na videos na katulad nito. Shout out na sa may parteng dulo po ng videong ito. Tara at samahan niyo ulit ako sa panibagong adventure sa ilalim ng dagat. Warm up muna sa mababaw na parte ng bahura. Napakalinaw, napakaganda ng visibility sa nababaan na bahurang ito. Sarap maghunt pag ganito kalinaw ang dagat.
Mailap man at malalim, ginto naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumalangoy.
Habang lumalangoy papunta sa target na bahura, may isda kagad na nagpakita at isang king mac. Agad ako nag-drop dito para maklose ang gap at madali natin sa drop shot. Binilisan ko na sa paghabol, sumipa ng sumipa para mas madikitan ng isda at matira natin. Hindi nga lang ako napansin kaya nagsagawa na tayo ng close open technique para mas maakit ang isda. Lumingon naman ng bahagya pero ayaw talaga tumigil sa paglangoy. Napunta pa sa salungat na agos kaya mas nahirapan ako nasabayan ng isda. Tumagal na rin ng ilang segundo ang habulan, walang tigil na close open. Hanggang sa napansin ko na mas lalong bumibilis ang isda.
Kaya nagsagawa pa rin ako ng ibang teknik, ginalaw ko na rin ang flapper ko dyan. Pero hindi man lang umubra talaga. Kapos na sa hangin kaya hinayaan ko na lang. Ahon na tayo mga lods, huwag na natin pilitin. Sayang naman, King Max sana yon. Nang makapagpahinga sa bandang unahan, may nagpakita kagad na isda kaya agad ako nag-drop dito. Malayo pa lang nakauna ang camera para hindi maalarma ang isda. Coral trout ang nagpakita dito at ito yung magiging unang isda natin sa araw na ito. Naandito siya nakapwesto kaya sa drop shot natin mayayari ang isda na to. May kalaliman nga lang at free fall na ang diskarte natin para mas malapitan ng husto ang isda. At nang sumakto na nga sa tamang distansya, agad ko nang kinalabitan kaya nayari natin ang isda na to. Magandang buena mano na rin, isang good size na coral trout kaya panalo na to mga lods.
Ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte. Mahirap man at malalim, ginto naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumangoy. Pilitin mo maging parehas ang paraan, huwag mong sirain
Ha! Sayang yung King Mac kanina. Kasunod na sana to.
Magpasalamat sa biyaya ng galing sa ating inang dagat.
Ayaw palapit.
Tayo na at malaman na di tayo
Ha, kasunod ka na sana sa King Mac. Sayang.
Ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na spero.
Next drop, malayo na ang inanod bago pa nasundan ang coral trout. At dito sa bahurang ito, may napansin kasi ako na sweet lips sumilong dito kaya sinugod ko na. Hindi pa ako nakalapat ng bahura, papunta na sa akin ang isda kaya agad kong kinalabitan. Sweet lips, ito pa lang ang nadagdag sa tuhog natin. Napakalayo ng nilangoy pero panalo pa rin.
Gintong lumagoy, lumagoy.
Habang paahon ako dito, pilit ko nang tinatanggal ang isda sa shafting para pagdating sa ibabaw, itutuhog na lang natin. Mas mabilis ang paraan na ito. Madalas kong ginagawa lalo na't kung maliliit lang naman ang isda para mabilis tayo makapag-load ng rubber.
Tara na at hulihin sa paraan mo. Diskarte, mailap man at malalim, ginto naman ang huhulihin.
Mo ginto lumalangoy.
Pagkatapos maituhog ng sweet lips, sumabante ako sa unahan at ito na ulit ang sumunod na drop natin. At sa bahurang ito, may sisilipin lang na tagusan. Madalas kasi ako makakuha ng malalaking sweet lips dito. Malayo pa sa bunganga ng tagusan na ito, may napansin na kagad ako na Oriental Sweet Lips. Agad ko na nga tinutukan, pero bigla akong napansin at nakahalata kumaripas na ng langoy. Umabante pa rin ako, baka sakaling may laman pa at hindi nga ako nagkamali. May isa pa palang mas malaki pero nakahalata na rin. Agad ko nang tinutukan at tinira na kaagad ang isda dahil papalayo na. Buti na lang at inabot pa pero hindi nga tinagos ng shafting kaya sinugod ko na ang isda para mahawakan at maipatagos ang flapper. Pero hindi ito advisable na gawin lalo na't sa mga baguhan na espiro. Huwag nyo nang tularan lalo na't kung alanganin na kayo at kapos na sa hangin. Mas maganda na lang ay umahon para balikan na lang ang isda kung sakali. At dito nga ay iniwan ko na lang ang isda at muli ko na lang babalikan. May distansya rin kasi ang tagusan kaya hindi ko mahatak. Balikan na lang natin yan mamaya mga lods pag nakapagpahinga na. Huwag sagarin para iwas disgrasya. Para hindi tayo ma-blackout kaya't palagi tayong mag-iingat mga ka-espiro.
Gintong lumalangoy.
Hindi tinagos. Balikan natin mamaya.
Maging parehas ang paraan, huwag mong sirain ang karagatan.
At muli ko na nga binalikan pagkatapos ng ilang minutong pahinga. At ito na mga lods, at doon na tayo dadaan ulit kung saan tayo nagumpisa kanina. Lutang naman ang barrel natin kaya mas pabor na dito tayo dumaan ulit. Hindi tayo masyadong mahihirapan at hindi sasabit ang line kaya pabor dito mga lods. At ito na nga, paahon na tayo dito at thank you Lord. Nayari natin ang isda na to at malaki-laki na. Panalong sweet lips. Ayos!
Mo na lang manalo.
Ganun ulit ang diskarte. Tatanggalin na natin ang isda sa shafting para mas mabilis.
Paraan mo at diskarte, mahirap man at malalim, ginto naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumalangoy. Piliin mo maging parehas ang paraan, huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, tasahan na ang labanan. Sisid na espero, ano man ang paraan mo, subukan mo nang manalo.
Hindi mo na lang nakuhaan. Ha? Hindi mo na nakuha?
Dapat tinuloko mo ako ah. Ah, sayang yung King Mac kanina. King Mac. Eh, dali na si Utol. Sweet lips din. Kain mo na. Ah. Dalawang danoy. Ah, kain mo na, kain. Ah, pangalawang baba. Ah. Alright. Dive safe ulit. Nandiyan lang si Utol.
Nang makababa nga ng bangka, mahigit isang oras bago nasundan ng isda, bago ako nakayari mga lods. Napakahaba na naman ang nilangoy bago ako umabot sa bahurang ito. At dito nga sa ibabaw pa lang napansin ko na mga basi drummer, marami sila. Pero habang palapat ako dito ay unti-unting nawala. May mga natira, mga ilan-ilan na lang. Nagabang pa rin ako dito at mag-aambush tayo. Baka may lumapit at makayari man lang tayo kahit isa. Nagantay ng ilang segundo hanggang sa may mapansin ako sa unahan. Dalawang basi drummer, mabilis papunta sa direksyon natin kaya iniready ko na ang spear gun. Hindi tayo agad tumira dun sa nauna dahil naalanganin ako. Kaya itong nahuli, yun ang nayari natin dito. Malayo man ang nilangoy pero nabiyayaan pa rin tayo ng isang good size na basi drummer kaya panalo pa rin to mga lods.
Bahura na makulay at mga isdang kumikinang. Ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte. Mahirap man at malalim, ginto naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumalangoy. Piliin mong maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat.
Next drop, makulimlim na ang panahon at madalang talaga ang nagpakita na isda sa akin. Si Utol, malalaki na ang nayari, red bass at saka mauri. Nasa bandang baba lang ako ni Utol at si Bro Dave nasa may parteng baba ko rin. At dito nga ay natagalan na naman tayo magantay. Isang unicorn ang pinapalapit ko dito pero sadya pang mailap. Malayo pa ang distansya kaya hindi pa natin makalabitan. Kumuha ko ng tiyempo at tinantay ko na makalapit ng konti. Nung sakto ng tatamaan at aabutin ng shafting, agad ko nang kinalabitan ang isda na to. Tumagos naman ng flapper at gitnang gitna naman ang patama natin kaya panalo pa rin mga lods. Unang good size na unicorn, ito yung naging ulam ni Tio Joji, ito yung binigay natin sa kanya.
Piliin mo Parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na spero, ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte. May laman at malalim, ito naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumagoy.
Next dive at muli akong lumapat dito. Ambush na naman ang paraan natin dito para makayari man lang ng isda. Pawikan ang nasa bandang kanan at nang lumingon nga ako sa bandang kaliwa, napansin ko na. Papunta sa direksyon ko kaya umayos ako ng pwesto. Nakatagilid kasi ang posisyon ko kanina kaya mahihirapan tayong asintay ng isda. At ito na sila, unti-unti nang lumalapit at jumbo na unicorn fish. Ang lalaki na nito mga lods. Kitang-kita naman kahit na malayo pa, sadya talagang malalaki. Inantay pa natin ng ilang segundo. Walang pagpilian sa isdang ito dahil pare-pareho ang size, kaya pinuntirya ko na ang isa at agad na kinalabitan. Tinamaan natin mga lods at napakabigat hatakin. Napakalakas na, napakalaki na kasi. Record na timbang, four point seven. Ito yung pinakamalaki simula nung nag-spear fishing ako. Mamaw na nasurahan mga lods. one eighty per kilo kapag oversize na nasurahan. Kaya isang piraso na surahan, halos nine hundred na rin mga lods. Panalo!
Ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte. May laman at malalim, ito naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumalangoy. Piliin mong maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na pero, ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at Hulihin sa paraan mo at diskarte, may laman at malalim, ginto naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumangoy.
Mga apat na kilo siguro to. Sigurado apat na kilo to. Grabe kapal.
Piliin mo maging parehas ang paraan, huwag mong sirain ang karagatan.
Hey. Ang taba nito.
Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan.
Ay, ubos.
Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan.
Apat na kilo siguro.
Sisid na spero, ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo.
Uwi na. Aya.
Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte, may laman at malalim, ginto naman ang huhulihin.
Sabay.
Tara na, gintong lumagoy.
Ah! Ha, ha.
Gintong lumagoy.
Woo! Ah, dali yung red, red bass. Tsaka ha, ano? Kay Utol, ang laki. Panalo.
Ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo.
Ayan o, kay Dave.
Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte, may laman at malalim, ginto naman ang huhulihin. Tara mo, ginto naman.
Ayan na, ayan na.
Shout out time! Shout out from Hungary, Frederick Doctor, Ramon Dolpina, shout out din sa iyo. Jamie Dulay ng Sorsogon, shout out. Shout out sa family Muradas ng Daang Bantayan, Cebu, from Eddie Muradas. Ronnie Villanueva, shout out din sa iyo. Irene Diaz, Fernando Lacansadili, shout out. Leopoldo Orsal from Quezon City at sa kanyang asawa Marilu de la Rama, shout out po sa inyong dalawa. Maki Boy Borillo and family ng San Roque, Tabaco City. Elmer Bergado watching from Bulacan. Danilo Atuli from Alabang, Muntinlupa, Command Center. Jose Job Disulok from Maydolong, Eastern Samar. Shout out po sa inyo dyan.
Joseler Baguio from Mindanao, Gingoog City. Shoutout din sa inyo. Elna Chavez, Johnny Jaitin, shoutout din sa inyo. Shoutout din sa iyo, Tata Ontoy, Fuji Edward ng Quezon Province, Dennis De La Cruz Family ng Naic Cavite, shoutout din po sa inyo dyan. Nat Cervantes, Rome, Italy, ayun, shoutout din sa iyo, Lods. Figura Family ng Camarines Sur, shoutout. Armando Suaverdes ng Imus Cavite, Romeo Manongsong from Mabini, Batangas, Angel Hernandez from California, ayun, shoutout din sa iyo dyan, Lods. Shoutout din sa iyo, Joseph Atutubo, Rini Alisin ng Pasay City, shoutout din sa iyo.
Ito kayo tol.
Hanford Di San Jose family ng Caluya Antique, shoutout sa inyong lahat dyan, mga Lods. Nanay Ruby Channel, shoutout din sa iyo. Mark Servito from Pasig City, shoutout din sa iyo, Lods. Kasalom T V, shoutout din sa iyo. Shoutout na rin Tumbaga Hunter T V ng Quezon Province. Shoutout na rin pala sa mga taga CamSur, lalong-lalo na dyan sa Hamuraon. Orozco Family, shoutout po sa inyong lahat dyan. Shoutout din sa Barangay Kulungkugong ng Caramoan CamSur. Kay Bro Arnie, ayun, shoutout sa'yo dyan, bro. At lalong-lalo na sa family mo dyan.